Hello guys, pakita ko sa inyo kung paano kumita rito sa TikTokLite. Ito na yung aking points, diba? 402 yen. Yan yung aking points. Sa Japan lang to, kailangan mayroon ka pating PayPay. Ayan, 40,000 points ko is equals to 402 yen. Ang gagawin nyo lang, kaya manonood lang dito ng mga ads. Yan yung dulo, yun, no? Malalagyan ng, pag nanood ka, madadagdagan ng points yan. Magpa-plus yan. Ayun, no? Nag-plus 1. Tama yung points ko, nadagdagan yon. Naging, yan, 40,214. Yan. At habang nakaipon yan, may ipon yan, madadagdagan din yung equivalent sa yen. Yan, manonood lang. Pag natapos yan, ano mo lang. Yan, yung mga ads. Yan, no? Madadagdagan yung points. Oh, wait mo lang. Pag nadagdagan na yung points, yun na. Pag tumigil na yun dyan, i-scroll down mo lang yung ibang video naman ng papanoodin, ibang ads. Ayun, no? Nadadagdagan. Nanonood lang ako, nagkakaroon ako ng ano. Nakaipon ako ng points, yun. Tapos ipapasok sa PayPay. Gagawa tayo ng video para kung paano ipasok sa PayPay. Ayan.
Ito na nga po yung tutorial kung paano nga ba ipasok.
Bye.